Magandang hapon pong muli sa inyo, mga minamahal na mga kaibigan at mga kababayan. Ngayong hapon ay magsama-sama po ulit tayo. At ang ating pag-uusapan sa hapong ito ay ang paglalaro ng damdamin. Yan. Ito ay kalimitang ginagawa ng mga binata, ano? Yung nilalaro yung damdamin ng mga kababaihan o mga kadalagahan, yung kanilang binubola-bola. Yan. Tapos, pinapaayon, pinapasakay, kinukuha yung affection, pinapaniwala. So, maraming mga binata, mga lalaki na magaling sa ganyan, ano. Pero maaari din yan gawin ng mga babae. Yung mga gawain na mga ganyan. Pinapaasa yung mga damdamin. Yan, mapalalaki man o mapababae. So, hindi po pala magandang practice yan. At yung practice na yan ay hindi maganda sa paningin ng Diyos. Ano kayang epekto ng practice na yan? Bakit hindi maganda? Kasi pag pinapractice natin yung ganyan, pinaasa yung damdamin ng lalaki o babae, tapos pagkatapos niyan, wala na, umalis na ulit, lumayo na, nakakita na naman ng kanyang kursonada, o may nakakursonada sa kanyang lalaki o babae, tapos ganun na naman yung ginagawa, paasa na naman ng damdamin, binola-bola o pinaniwala, sinabihan ng kung ano-anong mga magagandang mga adjective hanggang napaniwala, tapos yun pala hindi naman totoo. Pagtapos nun, wala na ulit, tapos na ulit. Pag may nakita na naman na iba, ganun na naman. Paulit-ulit na ginagawa. Yan. Hindi po yan natutuwa ang Diyos sa mga gawain na ganyan. Kasi ang Diyos, ang prinsipyo ng Diyos ay totoong pag-ibig. At hindi prinsipyo ng Diyos yung pakikipagbolahan o pakikipaglokohan. So kung hindi tayo seryoso sa isang lalaki o isang babae, huwag tayong magbitaw ng mga salita na kung saan nakukuha yung affection o yung damdamin, tapos mayroong nasasaktan. Yan. Ang implication po niyan na isa ay pag yung lalaki o babae na gumagawa ng mga ganyan, pagdating dun sa married life, ay nagpapatuloy yung ganong pag-uugali. Na kahit mayroon na silang mga asawa, mayroon na silang sinabing mahal nila, pero sa kanilang mga bibig ay lumalabas pa rin yung mga salita na gano'n. Sa kanilang isip ay lumalabas pa rin yung mga na-practice nila noon na paglalaro ng mga damdamin. Yan. At diyan nagsisimula ang mga hindi magagandang tanawin sa pagsasama ng mag-asawa. At yung mga bagay na yan ay nakakasira ng pagsasama ng mag-asawa. Kasi pabola-bola, nambobola, binubola, ang kalalabasan nun, mamaya-maya ay yung kanyang attention instead na napunta sa kanyang asawa, napupunta sa iba. Yan. <laughs> So, hindi po magandang practice yung mga bagay na yan. Kaya ano po ang ating gagawin? Ang payo po sa atin ay ingatan natin ang ating mga kaisipan. Bantayan po natin ang ating mga pag-iisip. Yan. Kasi si Satanas lagi yan nagbabantay ng ating mga pagkakamali. Pero pag ang ating mga isip, ang ating mga puso at ang ating mga pananalita ay ating binabantayan, hindi tayo kailanman matutukso ni Satanas, hindi niya kailanman tayo mailalayo sa katotohanan at sa tamang prinsipyo kung ang ating mga ginagawa ay yung mga totoo lamang at kung hindi tayo humihiwalay sa guidance ng ating Panginoon at hindi tayo humihiwalay sa leading ng Holy Spirit. Yan. Kaya ang panawagan po sa atin, iwasan na gawin yung mga salita na kung saan nag-entertain or tumatawag sa attention ng iba, sa affection ng iba, tapos hindi naman totoo yung ating mga sinasabi at hindi naman totoo yung ating mga nararamdaman. Yan. So, kung ito po ay nakapagbigay sa inyo ng inspiration, please share po sa iba.